Ilang araw bago sumapit ang Kapaskuhan, isang masamang balita ang pinag-usapan sa social media. Ito ay ang pagkamatay ng step-aunt ng sikat na aktres na si Colleen Garcia Crawford. Natagpuan kasi ang wala ng buhay nitong katawan sa loob ng bahay ng ama ni Colleen sa Antipolo City. Pero sino ang pumatay at bakit nga ba sinapit ng biktima ang napakabrutal na kamatayan ilang araw na lamang bago ang Kapaskuhan? Samahan niyo po akong balikan ang mga pangyayari sa naging masakit na kamatayan ni Canice Manica Seming. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. December 23, 2023 ay mabilis na kumalat sa social media ang panawagan ng aktres na si Colleen Garcia Crawford kung saan ay humingi ito ng tulong sa publiko para sa mabilis na pagkakadakip ng tinuturing na suspect na pumatay sa kapatid ng kanyang stepmother na si Say Garcia. Sa isang Facebook page ay inilahad ng aktres ang isang detalyadong salaysay ng pangyayari. December 21, 2021, bago matapos ang alas 12 ng gabi, ay natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng 29 years old na si Canice Manica Seming sa kusina ng bahay ng ama ni Colleen sa isang sikat na subdivision sa Antipolo City. Nakita ito ng kanyang stepmom at mismong kapatid ng biktima na naliligo sa sarili nitong dugo. Walang ibang tao sa bahay dahil sa pumunta ang mag-anak sa bahay nila Colleen at nang umuwi ay ito na nga ang kanilang dinatnan. Agad naman na dumating ang team ng mga investigador at SOCO sa lugar para magsagawa ng investigasyon. Una nilang tiningnang motibo ng krimen ay ang pagnanakaw dahil sa nawawala ang cellphone ni Canice. Subalit mariin naman itong kwinestyon ng pamilya dahil kung pagnanakaw ang motibo ng suspect ay katakataka na hindi nito kinuha ang bag kung saan nakalagay ang wallet ng biktima, mga cards at passport. Nila ang mga CCTV at isang lalaki ang kanilang nakita na galing sa loob ng bahay. Nakuhaan din ito ng CCTV na naglalakad palabas ng subdivision, dala-dala ang isang backpack at tila ba may binuburang mga marka sa kanyang mga kamay. Ang lalaki ay kinilalang si Art Villacastin Tondo na dating namamasukan bilang karpintero sa pamilya at kinakasama ng nani ng mga nakababatang kapatid ni Colleen Garcia na si Garnica. Mas lalo pa ngang nabuo ang hinala nang malaman nila na nagawa pang makapagpadala ng mensahe ng biktima sa yaya at sinabi nga nito na nasa bahay ang suspect at hinahanap siya.
Ayon sa pamilya, ay tinanggal ng ama ni Colleen sa trabaho si Art dahil sa nalaman nito na gumagamit ito ng iligal na droga.
Met it in a nice way na magbakasyon ka muna. I already had some bad experiences with him to yung mga pera, pag-handle ng pera, pag-handle ng tao, yung ugali niya medyo mahirap ng sa pakisamahan.
At ilang araw din bago ang krimen ay hiniwalayan nito ng kinakasama. Ayon kay Garnica, ay pinipilit siya nito na makipagbalikan ngunit mariin niya itong tinanggihan. Hanggang sa tinatakot na siya nito na papatayin ang kanyang mga anak kung hindi niya ito muling tatanggapin. Lingid sa kanyang kaalaman na madadamay ang kapatid ng amo sa kanilang problema. Dahil dito ay agad na nagsagawa ng manhunt operation ng kapulisan at noong December 24, 2023, sa bisperas ng Kapaskuhan, ay nagawang maaresto ng members ng Eastern Police District si Art Villacastin Tundo sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City. Ayon sa mga arresting officer, ay hindi nila ito nakitaan ng pagsisisi ng kanilang arestuhin. Sa katunayan, ay nagawa pa nitong kunin ang kanyang sahod at tahimik na sumama sa kanila.
Parang siyang normal eh. Nung hinuli siya, wala siyang, there's no sense of remorse during his arrest. Wala siyang remorse or kumuha pa siya ng sahod niya.
Na-recover din ng mga imbestigador ang isang army knife na siyang ginamit na murder weapon sa isang kanal malapit sa bahay ng mga Garcia. Ayon sa salaysay ni Art Tundo, ay lasing siya nang gawin niya ang pamamaslang. Pasado alas 11 ng gabi noong December 21, 2023, ay nagtungo siya sa bahay ng dating amo sa Antipolo. Ayon sa kanya, ay nasa loob na siya ng bahay bago pa dumating si Canice. Nagawa niyang makapasok dahil bukas ang isang pintuan nito sa likurang bahagi ng bahay. Nagtungo umano siya doon para hanapin at kausapin ang dating kinakasama na nanny ng mga kapatid ni Colleen Garcia. Hindi niya umano kasi makausap ito dahil sa binlock siya nito sa social media. Ngunit wala siyang nadatnang tao sa bahay. At nang dumating ang biktima ay nagalit ito sa kanya. Ayon kay Tundo, ay pinakiusapan niya ito na i-chat si Garnica. Subalit nagkasagutan sila at pinapalabas siya nito sa bahay. Ayon sa kanya ay dito na nandilim ang kanyang paningin at inundayan niya ito ng saksak hanggang sa mawalan nito ng buhay.
Sa ginawang autopsy sa katawan ng biktima ay nagtamo ito ng 26 na saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na siyang naging sanhi ng kanyang kamatayan. Ang suspect ay nahaharap sa kasong murder at ito ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Antipolo Police. December 25, 2023, sa araw ng Kapaskuhan, ay nagpost si Say sa kanyang Facebook page ng mugshot ni Tondo at nilagyan niya ng caption na "Maligayang Pasko." Si Canice ay sa ibang bansa na naglalagi. Umuwi lamang ito ng bansa para idaos ang Kapaskuhan kasama ang pamilya. Abot-abot naman ang paghingi ng tawad ng suspect sa pamilya, subalit huli na para dito dahil sa hindi na nito maibabalik ang buhay ni Canice.
Mga kamag-anak po na nasabi ko na kapatid niya po, kila ma'am, sa kay sir, patawarin niyo po ako. Gulong-gulo po kasi yung isip ko noon. Nagkasagutan po kami, pinapalabas po ni yung biktima, lasing po ako noon nung mga time na yan.
Pinagdiwang ng pamilya ang Kapaskuhan nang wala si Canice. Subalit nagpasalamat naman sila dahil sa naging mabilis na imbestigasyon at pagkakadakip sa may sala. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo akong muli sa atin pong susunod na mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.